Sinimulan ng iwasan ng mga bakasyonista ang isang beach sa Olongapo City. Panira kasi ng view at ng kalikasan ang kanal doon na dumidiretso sa dagat. Magbabalita si Marian Enriquez.
May dagat nga, pero paano ka makakapag-swimming kung ganito naman ang katabi? Sa beachfront na ito sa Barangay Barreto sa Olongapo City sa Zambales, kapansin-pansin ang umaagos na maruming tubig sa drainage na diretso sa dagat. Maburak, malumot at may basura pa. Makikita pa ang isang lalaking ito na naglilinis ng basura at sabay itatapon ang mga nakuha mismo sa may lagusan ng kanal. Dismayado tuloy ang mga turista.
Kung may jebs or what yung dumadaloy. So, kawawa naman si dagat, kawawa pa yung naliligo, di ba? Yung amoy niya is amoy labak. Mabaho siya. Yes, amoy labak siya kumpara dun sa area na yon na wala naman siyang amoy.
Kadalasan kapag ganitong summer, napakarami raw ng mga turista ang bumibisita rito. Pero ngayon, kapansin-pansin na tila iniiwasan at wala nang lumalangoy sa bahaging ito ng dagat. Hindi lang mga turista ang nagrereklamo, maging ang resort sa tabi ng kanal.
Eh, siyempre, pag naamoy nila yun, eh, para inconvenience sa part nila yung kakain sila sa restaurant namin. Tapos biglang meron silang maamoy na hindi maganda. Siyempre, nakakasira din ng appetite yung ano.
Kahit nga ang isang lokal sa lugar, 2 years ago na nang huli siyang nag-swimming sa katapat na dagat.
Di ko masabi yung baho eh. <laughs> Amoy Poso Negro, may kanal. <laughs>
Paglabas naman sa main highway, makikita ang sementong nakatakip sa kanal kung saan dumadaloy ang tubig. Ayon sa DPWH, posibleng galing sa mga kabahayan o establishment sa lugar ang maruming water discharge. Ayaw naman daw ng Olongapo LGU na matulad sila sa pagpapasara noon sa Boracay para sa rehabilitasyon. Kaya paiimbestigahan na nila kung saan posibleng nanggaling ang lumalabas na maruming tubig sa kanal.
Either nanggagaling doon sa establishment yung wastewater or nanggagaling siya doon kasi may natural creek kasi yan, and unfortunately may mga tumira na rin sa paligid ng mga creek, so we have to ensure na yung mga waste din nila eh hindi doon dumediretso.
Para sa One PH, Marian Enriquez, News 5.